Guys, uh, welcome po sa ating channel at yan naman po tayo. Pasok. Uh, prepare na yung ating pagkain at babaunin. Ito po guys, oh. Ito po yung natirang mga ulam kagabi, ang ulam natin ngayon. Ayan oh. Sinigang na bangos, saka itlog na may kamatis na pula. Ito po yung baon natin na torta na naman guys. Yun ang baon natin yan. Baon ko yan. Yung kanin. Ano po yan, uh, inulit ko po yung tortang talong na may na may corned beef. Tortang talong na may corn, corned beef na may kamatis. Yan, dalawang itlog po yan. Dalawang kamatis. Tapos ang sibuyas. Masarap po ay. Yan, oh. Ito po yung ulamin natin, yung sinigang na bangus na tira kagabi, saka itong itlog na may kamatis. Oh, titikim din tayo doon siyempre. Okay guys. Uh,